Nagiging sanhi na yung Islam natin ay nai-invalid. Ha? Kaya ito ay kinakailangan na malaman natin para maingatan natin yung Islam natin. Ha? Na hindi ma-invalid. Diba? So, merong 10 na Nawaquidul Islam. 10 bagay na nagpapawalang bisa o nakaka-invalid sa ating Islam, yung pagka-Muslim natin. So kapag ka ito'y nagagawa ng isang Muslim, kahit pa ginagawa niya yung kanyang mga tungkulin na pagdarasal, pag-aayuno, no? Pero meron siyang ginagawa o meron siyang paniniwala na isa dito sa 10 na to ay lumalabas siya sa Islam. So, napaka-importante ito. Bagamat ito, hindi ko basta-basta ito tinatalakay sa mga baguhan. Marami tayong mga baguhan dito, pero sa tingin ko, hindi na mga bago yung tutusin eh. Kasi diniscuss ito sa amin, mga 3 months pa lang kami sa Islam eh. Tinignan namin itong lesson na to. Napaka-importante nito. Actually, kung dito sa, ano, titignan mo dito sa curriculum, sa level 1 ng Tawhid, nandoon na. So, ibig sabihin, kinakailangan mauna ito. Bagamat, kaya sinasabi ko na hindi ito basta-basta binibigkas kasi, ay, hindi ko basta-basta tinatalakay, kasi kumbaga sa pagkain, ito yung mahirap matunaw. So, hindi pwedeng ipakain sa bata. Ha? Pero dahil importante, kailangan natin ito para tumibay yung ating paniniwala, ang ating Islam natin, kinakailangan malaman natin. Para maiwasan natin, kasi baka sala tayo ng sala, pagkatapos meron pala tayong ganong klaseng paniniwala o meron tayong ganong ginagawa. So, sayang. Sasayang yung ating mga ginagawa. No? <clears throat> So ang number one, alam na natin, ito yung kasalanan na walang kapatawaran. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung asyirku fi ibadatillah. Yung pagtatambal sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng Allah, inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa may yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Sa isang talata, sinabi ng Allah, wa may yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. So ito yung pagtatambal sa Allah. Ano ibig sabihin ng pagtatambal? Yung naniniwala ka naman sa Allah, sumasamba ka naman sa Kanya, pero meron kang ibang kinikilalang pinag-aalayan ng iyong panalangin maliban sa Kanya. Kalau halimbawa ng iba, humingi sila ng, na naglalagay sila ng kwan, ng kumbaga, meron silang ibang tinatawagan na hinihilingan maliban sa Allah. Halimbawa yung mga pupunta sa libingan, ba? Yung mga tinatawag na kuburi, sumasamba sa libingan. Ayun na hindi po pwede. Ha? Sa Christian naman, may tatlo halimbawa na Diyos na tinatawag. Hindi po pwede yun. Isa lang talaga. Isa lang talaga yung sasambahin mo at pag-aalayan mo ng iyong mga lahat ng uri ng pagsamba. So kapag ka meron kang gawain na tinatawag na pagtatambal na ito, sabi ng Allah, hindi niya patatawarin ang kasalanan na yan at ito ang magiging sanhi ng pananatili mo sa impyerno magpakailanman kung ito ay iyong kamamatayan na hindi mo mapagsisisihan. Sabihin, namatay ka na nagtatambal sa Allah, wala ka ng pag-asang mapatawad pagdating sa araw ng paghukom. Pero kung nabubuhay ka pa, nandito ka pa, at napagsisihan mo, na itama mo yung mali mo, na iwasan mo yung pagtatambal mo, patatawarin ka ng Allah. Kasi sinabi ng Allah, Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Katotohanan ng Allah ay nagpapatawad siya sa lahat ng kasalanan. So, sa isang talata, lahat ng kasalanan pinatatawad ng Allah. Dito sa talata na to, hindi niya pinatatawad yung pagtatambal. So, anong pagkakaiba nito? Paano natin i-reconcile itong dalawang ito? Ha? Ibig sabihin, lahat ng kasalanan, kung ito ay iyong pinagsisihan, hiningi ng kapatawaran sa Allah, ang Allah ay nagpapatawad siya sa lahat ng klase ng kasalanan, kahit anong klase ng kasalanan. Kung nabubuhay ka pa at humingi ka ng tawad. Ha? Yun ang ibig sabihin ng isang talata, na innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Itong talata na to, innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi, hindi pinatatawad ng Allah ang kasalanang pagtatambal. Ang ibig sabihin, doon sa araw ng paghukom. Ha? Kung pagdating sa araw ng paghukom, dadating ka doon na ito yung kasalanan mo na hindi mo napagsisihan habang nabubuhay ka, nagtatambal ka hanggang sa namatay ka, ayun na ang wala ng kapatawaran. Sabihin sa araw ng paghukom ang tinutukoy doon na walang kapatawaran yung pagtatambal. Pero sa buhay natin sa mundo, may kapatawaran yan kung pagsisisihan mo. Ha? Yan. So, ibig sabihin, kapag ginagawa mo yan, nawala ka na sa Islam. Ha? Nawala ka na sa Islam. So, yan ang number one.